Maligayang pagdating sa ating paggalugad sa dalawampung pinakamahalagang datos pang-agham na sumasalamin sa panteismo. Ang panteismo ay higit pa sa isang simpleng pilosopiya. Ito ay isang paraan ng pagtingin sa pagkakaugnay ng lahat ng bagay. Simulan natin ang ating paglalakbay at sumisid sa mga kamanghamanghang bagay na naghihintay sa atin. Nagsimula ang ating kwento sa gitna ng magulong pag-ikot ng sinaunang uniberso. Humigit kumulang labintatlong punto walong bilyong taon na ang nakalilipas. Mula sa isang punto na hindi mawari ang densidad at init, sumabog ang kalawakan, lumikha ng mga galaksiya, mga bituin, at ang kosmos na ating kilala. Ang lawak na ito ay nagsasalita ng isang kapangyarihan na higit pa sa pang-unawa, kung saan nag-ugat ang mga binhi ng panteismo. Mula sa malalayong bituin hanggang sa ating mga selula, lahat tayo ay gawa sa parehong pangunahing sangkap. Ang iron sa iyong dugo, ang calcium sa iyong mga buto, lahat ay hinubog sa nagbabagang kaldero ng mga bituin na matagal nang nawala. Tayo ay alabok ng mga bituin, naglalakad, humihinga, mga patunay ng pagkakaugnay ng lahat ng bagay. Ang ibinahaging kosmikong pamana na ito ay isang pangunahing prinsipyo ng panteismo. Pagmasdan ang puso ng isang namamatay na bituin, kung saan nabubuo ang mga elementong mahalaga para sa buhay. Sa isang pagsabog ng supernova, ang mga elementong ito ay kumakalat sa kalawakan, naghahasik ng mga bagong bituin at planeta. Ang ating pag-iral ay patunay ng kamanghamanghang siklo na ito ng kalawakan. Tayo ay mahalagang bahagi ng dakilang kwento ng sansinukob na nagbubukas. Ang enerhiya, ang nagbibigay buhay sa kosmos, ay dumadaloy sa buong kalawakan sa isang walang katapusang sayaw ng pagbabago. Hindi ito nalilikha o nawawasak, kundi nagbabago lamang mula sa isang anyo patungo sa isa pa. Ang walang hanggang daloy na ito ang nagbibigay lakas sa mga bituin, nagpapalago sa mga galaksiya, at nagbibigay buhay sa bawat nilalang dito sa daigdig. Sa walang tigil na pagbabagong ito, nasisilip natin ang banal na kakanyahan na bumabalot sa lahat ng may buhay. Pinag-uugnay tayo nito sa isang lambat ng pagtutulungan at pagsasama-sama. Isipin ninyo na nakatayo kayo sa dulo ng kalawakan. Ano ang makikita ninyo? Pader? Hangganan? Ang kalawakan ay walang dulo o gitna, isang mahalagang prinsipyo ng makabagong kosmolohiya. Isipin niyo ang ibabaw ng isang lobo, habang lumalaki ito, lumalayo ang bawat tuldok sa isa't isa. Lumalawak ang kalawakan sa lahat ng direksyon habang ang bawat galaksi ay lumalayo sa iba. Ang walang hanggang katangiang ito ay may malalim na kaugnayan sa pananaw ng panteismo. Nagpapahiwatig ito ng isang walang katapusang realidad na sumasaklaw sa lahat at higit pa sa ating limitadong pananaw bilang tao.
Sa kaibuturan ng quantum mechanics ay matatagpuan ang quantum entanglement, kung saan ang dalawang particles ay maaring magkaugnay, ang kanilang mga kapalaran ay magkabuhol. Isipin ang dalawang barya na umiikot. Sa mundo ng quantum, ang mga baryang ito ay maaaring magkaugnay. Kapag tiningnan mo ang isang barya, agad mong malalaman ang estado ng isa pa, gaano man kalayo ang mga ito. Ang koneksyong ito na halos sabay-sabay ay nagmumungkahi ng malalim na pagkakaugnay sa puso ng realidad. Hinahamon nito ang ating mga pananaw sa espasyo at pagkakahiwalay, na nagpapahiwatig ng isang mas malalim na pagkakaisa na nagbubuklod sa lahat ng bagay. Ang oras at espasyo ay hindi magkahiwalay na mga nilalang kundi mga hibla sa tela ng kosmos na kilala bilang espasyo-oras. Binabaluktot ng mga malalaking bagay ang espasyo-oras na nakakaapekto sa landas ng mga bagay at sa daloy mismo ng oras. Ang pagkakaugnay na ito ng oras at espasyo ay sumusuporta sa pananaw ng panteismo ng isang nagkakaisang realidad. Ipinapahiwatig nito na ang banal ay umiiral ng higit pa sa ating linear na pang-unawa sa oras. Ang sansinukob ay tila nakakamangha na akma para sa paglitaw ng buhay. Ang mga constant at fundamental na puwersa ay tila perpektong nakakalibrate para sa pagkakaroon ng mga bituin, planeta at buhay. Mula sa isang pananaw na panteismo, ang fine-tuning na ito ay ebidensya ng likas na katangian ng sansinukob na nagbibigay buhay. Ang sansinukob ay isang sistemang nag-organisa sa sarili na may likas na paghimok tungo sa pagkakomplikado at buhay. Ang ebolusyon sa pamamagitan ng natural selection ang puwersang nagtutulak sa likod ng malawak na tapiserya ng buhay. Sa loob ng bilyon-bilyong taon, ang buhay ay nag-explore ng napakaraming anyo na nagresulta sa isang magkakaugnay at magkakasandig na lambat ng buhay. Nakikita ng panteismo ang proseso ng ebolusyon na ito bilang isang manifestasyon ng banal na puwersang lumilikha na gumagana sa sansinukob. Ito ay isang puwersang gumagana sa pamamagitan ng pag-usbong ng komplikadong kaayusan mula sa mga simpleng prinsipyo. Sa ilalim ng iba't ibang uri ng buhay sa mundo, mayroong isang malalim na katotohanan. Lahat tayo ay magkakaugnay. Bawat nabubuhay na nilalang ay may isang pinagmulang ninuno, isang organismong may isang cell na nabuhay bilyon-bilyong taon na ang nakalilipas. Ang pagkakaugnay na ito ay may malalim na kahulugan sa ating pag-unawa sa ating sarili at sa ating lugar sa mundo. Ipinapaala nito sa atin na ang banal na kislap, kung mayroon man, ay nagliliyab sa loob ng bawat nabubuhay na nilalang sa mundo.
Mula sa kalawakan, ang daigdig ay parang isang maliit na bughaw na tuldok, isang munting oasis ng buhay sa gitna ng malawak na disyerto ng kalawakan. Ang pambihirang kombinasyon ng mga salik na ito ang nagbigay daan upang umusbong ang buhay sa daigdig sa loob ng bilyon-bilyong taon. Sa panteismo, ang daigdig ay tinuturing na isang banal na buhay na nilalang, karapat-dapat sa ating pinakamalalim na paggalang at respeto. Hindi tayo ang nagmamay-ari ng kalikasan, bagkus tayo ay isa lamang hibla sa masalimuot nitong lambat ng buhay. Sa bawat ecosystem, makikita mo ang isang symphony ng pagtutulungan, isang maselan na sayaw ng buhay. Ang biodiversity ay mahalaga para sa kalusugan at katatagan ng mga ecosystem. Bawat uri ng hayop at halaman ay may ambag sa kabuuang paggana ng ecosystem. Kinikilala ng panteismo ang likas na halaga ng lahat ng buhay, ipinapaalala sa atin na ang ating kagalingan ay nakasalalay sa kalusugan at pagkakaiba-iba ng mundo ng buhay. Ang mga karanasang mystical ay nagdudulot ng pakiramdam ng pagkakaisa sa isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili. Ipinapahiwatig ng mga kamakailang pananaliksik sa neuroscience na ang mga karanasang ito ay maaring may batayan sa biyolohiya. Ang ilang bahagi ng utak, kapag na-stimulate, ay maaring magdulot ng pakiramdam ng pagkamangha, pagkakaisa, at espiritual na koneksyon. Ang ating kakayahan para sa espiritual na pagkamangha ay maaring nakaugat sa ating mga utak, isang natural na resulta ng ating ebolusyon. Ang kamalayan, ang karanasan ng pandama, pag-iisip at pakiramdam ay nananatiling isang misteryo sa agham. Ang mga bagong tuklas sa neurosiyensya ay nagmumungkahi na ang kamalayan ay isang katangiang umuusbong mula sa mga komplikadong sistema tulad ng utak ng tao. Ang pananaw na ito ay sumasalamin sa paniniwalang panteismo ng isang uniberso na may kamalayan. Kung ang kamalayan ay maaring magmula sa materya, marahil ang uniberso mismo ay mayroong sariling uri ng kamalayan. Ang sansinukob ay isang bagay na dinamiko, palaging nagbabago, patuloy na lumalawak mula noong Big Bang. Ang paglawak na ito ay pinapatakbo ng isang mahiwagang puwersa na kilala bilang dark energy. Ang sansinukob ay hindi isang tapos na produkto, kundi isang patuloy na proseso ng paglikha at pagbabago. Ang ganitong pananaw ay naayon sa perspektibo ng panteismo na mayroong isang malikhaing puwersa na gumagalaw sa kosmos. Ang mga black hole, kung saan napakalakas ng gravity na walang makatakas, ay humihikayat sa ating imahinasyon. Ang mga cosmic abyss na ito ay nagbibigay ng kakaibang laboratorio para masubukan ang ating pang-unawa sa gravity at realidad. Pinapaalahanan tayo nito na ang uniberso ay puno ng misteryo at kamangha-mangha. Niyayakap ng panteismo ang ganitong pakiramdam ng misteryo, kinikilala na ang banal ay hindi limitado sa kung ano ang ating kayang maunawaan.
Ang klima ng daigdig ay isang masalimuot at magkakaugnay na sistema na ngayon ay binabago ng mga gawain ng tao. Ang pagsunog ng mga fossil fuel at ang deforestation ay nagdudulot ng pag-init ng planeta, kasama ang mga nakikitang epekto. Ipinapaalala sa atin ng panteismo na tayo ay mahalagang bahagi ng lambat ng buhay sa kalikasan. Ang ating mga kilos ay may kahinatnan para sa lahat ng nabubuhay na nilalang sa daigdig. Ang D N A, ang molekula ng buhay, ay nagdadala ng mga henetikong instruksyon para sa lahat ng nabubuhay na organismo. Ang pagkakapareho ng D N A ay ebidensya ng isang pinagmulan ng lahat ng buhay sa mundo. Ang panteismo ay tinitingnan ng ibinahaging henetikong pamana ito bilang patunay ng pagkakaugnay ng lahat ng nabubuhay na nilalang. Ang banal na kislap, kung mayroon man, ay nagliliyab sa loob ng bawat nilalang na nabubuhay sa mundo. Ang liwanag ay may kakaiba at parang magkasalungat na katangian, kumikilos ito na parang alon at parang bahagi rin. Ang duality na ito ng alon at bahagi ay humamon sa ating karaniwang pag-intindi sa katotohanan. Tinatanggap ng panteismo ang misteryong ito, kinikilala na ang banal ay hindi kayang ikulong sa ating limitadong pang-unawa. Ang sansinukob ay puno ng mga kababalaghan na humamon sa ating mga pagtatangka na lubos na maunawaan ang tunay na kalikasan nito. Tinatayang may dalawang trilyong galaxy sa kalawakan, bawat isa ay may bilyon-bilyong bituin. Ang lawak na ito ay maaring pumukaw ng pagkamangha at pagtataka na nagbibigay inspirasyon sa isang pakiramdam ng koneksyon. Kinikilala ng panteismo na ang banal ay laganap sa buong universo. Tayo ay bahagi ng isang malawak at magkakaugnay na lambat ng buhay. Ang panteismo ay sumasang-ayon sa agham at natatagpuan sa mga natutuklasan nito ang mga pahiwatig ng kabanalan. Inaanyayahan tayo nitong makita ang pagkakaugnay ng bawat aspeto ng mundo at mamuhay ng may paggalang at pagkamangha. Salamat sa panood. Mag-subscribe para suportahan ang aming channel. Naway maging inspirasyon mo ito upang makita ang mundo sa bagong pananaw at may panibagong pagkamangha. Kapayapaan at pagmamahal po sa inyong lahat.